Namulaklak na naman itong aking dwarf avocado. Ito ay Lamb Hass variety. Pang third time niya ito na mamumulaklak. Magti 3 years na rin siya ngayong taon at ganito lang siya kaliit nung tinanim ko year 2022. And 1 year after kong maitanim dito sa ground ay namulaklak na kaagad ito dahil grafted kasi itong puno na ito. Ito yung pinaka first na pamumulaklak nitong aking avocado. Pero dahil maliit pa lang yung aking puno that time ay inalis ko yung kanyang mga pinakaunang bulaklak para yung energy ng plant ay mai-focus muna sa pagpapalaki at pag-establish nitong puno. Marami sa atin ang very excited pag nakikita natin na mulaklak na yung ating fruit tree. Pero recommended talaga, lalo na sa mga grafted and marcotted fruit tree, na wag muna natin itong pabungahin sa first year para yung energy ng plant ay mag-focus na palakihin yung kanyang trunks at mga stems at i-establish yung kanyang root system. Kasi pag inuna natin na pinabunga yung puno at hindi pa naman establish yung puno ay pwedeng hindi tumagal yung buhay ng fruit tree. Pag namulaklak kasi ang isang plant, most of its energy ay pinupunta niya doon sa bulaklak dahil yung bulaklak ang priority niya na buhayin at suportahan. So ang mangyayari niyan ay hindi masyadong lalaki ang iyong puno. At kung maliit yung puno at pinabunga mo na kaagad ito ay magiging mahina ito at madaling kapitan ng mga sakit at madaling kapitan ng mga pest. Yung mga iba naman, sinasabi nilang pwede namang iwanan yung bulaklak tapos kapag namunga na ito ay saka mo ito bawasan. Ang pamumulaklak kasi ay merong mahabang proseso, umaabot ng mga 1 to 2 months bago mabuo yung bunga. At sa period na yon ay kumukonsume na siya kaagad ng energy from the plant. Kaya I prefer na tanggalin na kaagad yung bulaklak nito para hindi na siya magsayang ng energy. Para mai-allocate pa niya yung mga nutrients papunta doon sa branches at saka sa roots. At itong tinatanggalan ko ng bulaklak ay bagong avocado na tinanim ko, wala pang isang taon pero namulaklak na kasi grafted siya. At dahil gusto kong mas tumagal pa at maging establish ito ay tinanggal ko muna yung mga bulaklak nito. Pag medyo established na kagaya ng avocado sa tapat niya ay pwede na itong pabungahin.